Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. Kumusta kayong lahat mga kabayans? Long time no see ah. Alam nyo, na-miss ko kayong lahat. Grabe, sobrang nakakamiss mag-vlog mga idol. So guys, kumusta na ang Pilipinas? Golden age na ba? Well, nabalitaan ko parang may ginto na ang presyo ng mga bilihin ngayon ah. Golden age nga. Well, choice naman nating lahat yun. Kaya sama-sama tayong babangon muli?
What the?
O sama-sama tayong magdurusang muli? Alam nyo guys, akala ko yung panahon ni PNoy na ang worst administration in the Philippine history. Pucha, may mas worse pa pala. Real talk yun guys ha. Pero alam nyo guys, binoto ko si BBM. Actually, 3-0 na nga ang record ko bilang botante. Dahil nung unang bumoto ako, uto-uto pa ako nun. Aminado naman ako nun kaya binoto ko nun si PNoy. Ayun, nanalo. Yung pangalawa, nagising na ako sa katotohanan kaya nag-Duterte ako ng mga panahon na yun. Kaya ayun, nanalo ulit. Kaya 2-0 na. Nung pangatlong winner record ko, eh no choice eh. Wala si Mayor Sara Duterte. Kaya nag-BBM na lang ako. Kaya ayun, 3-0 na po ang record ko. Wala lang, na-share ko lang. Dahil gusto ko lang pong ipakita sa inyo na muli pong nagbabalik si Mr. Riyoh. So guys, kung meron kayong gusto nyong pag-usapan natin, dating gawi, i-PM nyo lang po ako dito sa page ko na Mr. Riyoh. At pag-uusapan natin yung mga isisend nyo. Ayos ba? At bago magkalimutan guys, mag-subscribe na nga rin po pala kayo sa bago ko pong YouTube channel na Mr. Riyoh Official sa YouTube. So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next video. Ayos ba?